Bayang kahapis-hapis, ay aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos siya ring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, O Reyna ng Kasanto-Santuhang Rosaryo.
Nang kami maging dapat makinabang ng mga pangako ni Hesukristo.
Manalangin tayo. O Diyos ng kaisa-isa mong anak, sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli, ay ipinagtamo sa amin ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo, isinasamo namin, na sa pagninilay nito mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng pinagpalang Birheng Maria, matularan namin ang kanilang nilalaman at makamtan namin ang kanilang ipinangangako, alang-alang kay Kristong aming Panginoon.
Amen.
Panalangin kay Mariang Inang Mapag-ampon. Mariang dakila at katangi-tanging nilikha ng biyaya ng Diyos, ibinigay mo si Kristo para sa sangkatauhan. Naway si Kristo ay maipakilala namin sa aming pamilya, sa aming sambayanan at sa buong bansa. Naway maging bahagi rin siya ng pagsisikap ng bawat tao. Bilang pin- pinakaganap na alagad ni Kristo, palakasin mo ang aming kalooban sa pagbabata ng krus ng tiisin at hapis. Bigyan mo ng kalusugan ang mga may sakit, kasiyahan ang mga dukha, tiyaga at pag-asa ang lahat ng binabaliwala at tinatanggihan ng mundong ito. Ina ng Diyos, ikaw ang tunay na inang mapag-ampon para sa aming lahat. Gabayan mo ang mga makasalanan na magbalik loob at magbayad puri. Tulungan mo kaming mga alagad ng iyong anak na maging malinis ang budhi at layunin, na makiisa at makipagtulungan, na maisabuhay ang mabuting balita ng pag-ibig at kapayapaan, ng katarungan at katotohanan.
Amen.
Ipanalangin natin ang ating mga hinihiling sa Panginoong Hesus sa tulong at pamamagitan ni Mariang Inang Mapag-ampon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.
O Inang mapag-ampon,
ilayo mo kami sa kapahamakan at tulungan mo kami sa aming pangangailangan.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang Umaga po sa inyong lahat.
Amen.
Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria.
At siya'y naglihi na lalang ng Espiritu Santo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Narito ang alipin ng Panginoon.
Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At ang Verbo ay nagkatawang tao.
At nakipamayan sa atin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos,
Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo.
Manalangin tayo.
Panginoon naming Diyos, kasiyahan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristo anak mo. Pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus, pakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo Panginoon namin. Siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.
Magandang umaga po. Ngayon po ay kapistahan ni, ni na Apostol San Pedro at San Pablo. Ang mamumuno sa ating banal na misa ay si Reverend Father Fidel Pabile. Tumayo na po ang lahat.
Bayan umawit ng papuri, sapagkat ngayon ika'y pinili, isang bayan, isang lipi, isang Diyos, isang hari. Bayan umawit ng papuri, bayan umawit ng papuri. Mula sa ilan ay tinawag ng Diyos, banal ang inangkin niyang lubos, pagkat kailan may di pababayaan, Minamahal niyang kawan. Bayan umawit ng papuri, sapagkat ngayon ika'y pinili, isang bayan, isang lipi, isang Diyos, isang hari. Bayan umawit ng papuri, bayan umawit ng papuri.
At ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Katulad ng sinabi ng ating commentator, sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang ang dakilang kapiestahan ni na uh, San, Pab- San Pedro at San Pablo, mga pillars ng ating simbahan. Sila po ang ating haligi na nagtatag ng ating simbahan. Dahil sa kanilang pagkakaisa, even if they are different,